Magandang araw mga kaibigan. Ito ang latest na survey ng Pulse Asia na kung saan napakababa ang trust rating ni P B B M, only twenty-five percent. Si V P Sara naman is, uh, sixty-one percent trust rating. Yan po sa buong kapuluan, ano? Sa Mindanao pala, grabe. Tinignan ko yung publication ng Pulse Asia. Ang trust rating ni P B B M, trust rating ni Martin Romualdez, napakababa, single digit. Si V P Sara naman, ang trust rating niya sa Mindanao halos perfect. Okay, ito. Sa Mindanao, ang trust rating ni P B B M is only four percent. Si Speaker Martin Romualdez, only two percent. Samantalang si V P Sara, ninety-seven percent ang kanya, kanyang trust rating sa Mindanao. So, anong ibig sabihin niyan? Out of ten Filipinos, halos lahat taga Mindanao nagtitiwala kay V P Sara. Ang hindi lang nagtiwala, zero point three percent eh. Samantalang si P B B M at Martin Romualdez, out of ten Filipinos, less than zero point five ang nagtitiwala sa kanila. Kaya pala, no wonder bakit takot na takot na lalo ng Pangulong Marcos Junior na magpunta dito sa Mindanao para mangampanya. Ang last na pangampanya sa Mindanao noong hindi pa nila kinidnap si P R R D. If my memory is right, that was February fifteen. First time na rally ng alyansa sa Carmen, Davao del Norte, na kung saan grabing ginawa nila, pati pulis, pinasuot nila ng pula para maidagdag sa audience, para lalabas na marami silang, uh, rallyista na nag-attend. Kaya lang mga pulis yun. Uh, nabuking yung style nila dahil yung memorandum ng P N P Region eleven may nagpalabas. Ipi-, pinalabas sa <laughs> media na nabuking yung kanilang magsuot ng pula. Kasi February fifteen, katatapos ng Valentine's eh. So, yun po ang last na rally ng alyansa na nandyan si P B B M. After that, wala na.
Oh, anong ginawa nila kay P R R D? Inaresto, kinidnap. Ah, grabe. Tumaas ang galit ng taga Mindanao sa administrasyong ito. Kaya first time na may presidente na ganito kababa ang rate. Sayang nung, nung election nung May twenty twenty-two, ang taas ng nakuha nilang boto, itong si Marcos Junior, ang taas ng nakuha niyang boto dahil of course sa mga Duterte, dahil kay V P Inday Sara. But ngayon, pagkatapos itong pag-traidor nila kay Tatay Digong, mm, yun na, four percent, two percent. Kaya pala nung April two, five, and six, naka-schedule na yung alyansa na magpunta dito sa Mindanao, biglang kinansel. Kasi doon sa Cotabato, yung April two, ang mga kapatiran nating Muslim doon, naggalit na galit sa nangyari kay Tatay Digong. Wala na, dinumog nila yung mall opening, yung K C C Mall. Nabalitaan ng mga kapatid nating Muslim na magpunta ang alyansa doon. Nandun na, nauna ng mga galit na mga Duterte supporters. Naghanda daw sila ng mga kamatis at itlog at ha, pauulanan sila ng kamatis at itlog. Kaya natakot. Kinansel, hindi nagpunta sa Cotabato. Ganon din yung GenSan, April five. April six sa Kidapawan, hindi natuloy. Uh, lately, natuloy lang ang Pangulong Marcos dalawang beses sa Mindanao, kaya lang hindi na rally. Uh, una, nagbisita siya sa uh, Awang, Maguindanao, yung sixth Infantry Division Headquarters. Uh, nag-ano siya sa National Amnesty Commission. Yan, secured yung location niya, walang nakalapit na sibilyan. Nagpunta rin siya sa Alabel, Sarangani, yung namigay siya ng ayuda sa mga farmers, ganon din. Secured yung location, mga two thousand lang ang ano. So, hanggang ganun na lang ang magawa ng Pangulo sa Mindanao. Subukan nila. I don't know kung anong mangyayari sila, mag-rally. Parang mga alyansa candidates, kanya-kanyang rally na lang sila, kanya-kanyang paningkamot kung sa Bisaya. Wala, mula nung, mula nung March eleven, na kinidnap nila si P R R D. Nagtatanong-tanong ako, umiikot ako ngayon. Wala pa akong na-meet na taga Mindanao na nagsasabi na uh, ganahan siya o pabor siya, conforme siya sa ginawa ng Marcos admin. Puros lahat galit. Kaya kami ngayon, nangangampanya sa Mindanao, nagdi-distribute na kami ngayon ng uh, sample ballots. Kinakampanya ko na yung Duterte plus two. Then of course, may party list din kami. Walang kahirap-hirap.
<laughs> Magpapasalamat pa yung mga tao na bigyan namin ng sample ballots. Ito na po yung sample ballots namin, no, with the party list. So number ninety-eight ang aming party list, Bisaya Gyud. Huwag kalimutan. Number one nominee si dating Commissioner Greco Belgica. Second nominee si retired General Carlos Kita. Ito ang aming kinakampanya ngayon. So yung twelve, Duterte plus twelve, nilagay na namin dyan si Imee Marcos at Camille Villar. Wala po kaming kahirap-hirap. Tanggap kagad. Handa ba kayong iboto itong dose? Handa! Handa ba kayong na tumulong para makabalik si Tatay Digong sa Mindanao o sa Pilipinas? Handa! Handa ba kayo na tulungan si V P Sara para maging presidente siya? Handa! O, the only way na makabalik si Tatay Digong, matulungan, the only way na malampasan ni V P Sara ang kanyang impeachment is pagbotohan ninyo ang itong dose ka senador. Oh. Ala, napakadali ang ano. It's just a matter of distributing itong ballot na ito at talagang hindi lang landslide, tsunami ang panalo ng uh, P D P Laban plus two dito sa Mindanao. Walang puwang sa puso ng taga Mindanao itong Marcos Romualdez administration. Sirang-sira na ang imahe nila dito sa Mindanao. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong panonood sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang income po natin sa channel na ito is sa tinutulong sa Tribong Talaandig. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Naa pod mi diri sa Sitio Garden nga sakop sa May Tikalaan, Bukidnon, ug karon among bisitaon tong kuan among natagaan og yero ug karon mag-ayo ko. Ayo! Maayong udto, te.
Maayong budto.
Oo, dayon ko sinyong balay, te, ha. Ug imo diay ning anak, te.
Oh, akong anak.
Ay. Mao na ni sila ang natagaan og yero nga nagluon lang.
Oh, mo gyud.
Og karon nakaatop na mo?
Oh, nakaatop na mi kaluoy sa Ginoo, nakaatop na gyud mi.
Oo, sige, atong bisitaon ang inyong bagong balay kay galuon ra ni sila.
Sige. Oh, oh,
Karon mao na ni ang ilang napatukod nga balay. So, mao na ni ang nahatag sa ilaha nga yero. So nakapatukod na gyud og nakaatop na sila. Ni. Oo. Nindot na kaayo oh. Nindot nga pagkaporma sa pagtukod og balay.
Og karon unsa imong ikaistorya nga naa na mo'y kaugalingon nga balay, dili na mo magluon didto kang ante? Maayo na ang inyong balay, nakapatukod na mo og inyong kaugalingon.
Dako kay kong pasalamat sa Ginoo kay kuan kanang nakatukod na gyud mig balay na hinabangan na gyud mig kuan sin. Labi na sa nagtan-aw ani, sa nag-sponsor, unta nga daghan pa kay matabangan nga nanginahanglan pod pareha sa akoa.
Mm.
Og God bless to all. Thank you.
Oo.
God bless sa
Oo.
God bless sa naghatag kay di pa mi makabalay ganina og wala ning gihatag sa amo nga sin.
Mm.
Salamat kaayo.
Oo, sige, salamat. Oo, sige, mao na ni siya ang nagpasalamat pinaagi sa iyang natabang sa iyaha nga balay. Ug kung wala daw ang tabang, dili pa siya ka balay. So salamat sa pagtabang sa among katribo og hinaot nga mapadayon daw kay daghan pa daw ang nanginahanglan. Salamat and God bless.